Halika mga idol, pakilala ko tong puno na to na punong-puno ng sustansya at halamang gamot pa rin. Ito po ang gamot ay puno na walang maitatapon mo mula ugat hanggang katawan, hanggang dahon, hanggang sa kanyang bunga ay maaaring nating ipanggamot at nagkakabigay sa aking, nagbibigay sa ating katawan ng sustansya. So kaya ka na, kilalanin natin to mga idol, at bago natin kilalanin to, eh, gusto ko i-share nyo rin sa iba mga idol, paki-share para malaman din nila, at paki-follow na rin mga idol kay Batang Mandaya Vlogs para ma-update kayo palagi sa aking mga upload video na mga halamang gamot para mainom nyo rin.
Ito ay panlaban sa chronic disease tulad ng may sakit sa puso, malubhang stages sa sakit sa cancer, at may mataas ang asukal sa dugo. Oo nga, matamis ang yung bunga nito, mata, matamis, pero yun ang nagbibigay na bumaba yung sugar natin sa yung cholesterol sa ating dugo ay nagbabara yun sa ating mga kaugatan. So ito yung makakatulong sa atin. Ang cholesterol rin ang dahilan kung bakit nangingimay yung ating mga katawan, parang may tusok-tusok, pero lulusawin niya nitong, nitong ating halaman na ito. At sasakitin talaga ay tamang-tama ito sa iyo kasi punong-puno ito ng vitamin C na magpapalakas sa iyong katawan. Tulo at U T I ay magagamot rin nito mga idol. Kaya panoorin nyo hanggang dulo para malaman nyo kung paano natin igagamot sa ating mga nararamdaman ito. Pakishare ng video na ito mga idol para malaman din ng iba, at pakipalo kay Batang Mandaya Vlogs at pakihit ng bell notification para lagi kayong ma-update mga idol pag may i-upload ako mga halamang gamot.
Ito mga idol ay tinatawag ito ng black mulberry. So mula ugat, puno, ay katawan, dahon, at itong bunga. Yung bunga niya ito mga idol is maitim siya kaso walang hinog. Mayroong nanguha dito siguro kaya wala nang hinog. So ito lahat ay pwede din ito mga idol is gawin na uh, wine. Kung maraming ganito, maram, napakalaking puno, kagaya doon sa kabila, napakalaking puno mga idol, pwede din rin natin gawing wine ito. So ayan. So napakaganda nito. Ito kilalanin nyo muna nga mga idol yung puno na ganyan siya at dahon para madali nyo makilala. Bye.
Para magamot ang ating mga sakit mga idol, kuha lang kayo ng dahon at kung may bunga, maganda rin kung may bunga. Depende sa inyo kung dahon yung ilalaga nyo o katawan ba o ugat ba. So ako ngayon, ug, ano, dahon yung ilalaga ko mga idol at huhugasan ko. Tapos pakukuluan ko itong mga idol at iinumin. Mga idol, anim na baso sa isang araw o mas mahigit pa. So mga idol, At hindi po to araw-araw. Ngayon iinom ka na araw, bukas hindi na naman, sa susunod naman na araw ka magpapakulo at iinom. Hindi araw-araw, alternate mga idol, para magaling, gumaling tayo sa ating mga sakit. So ayan na nga mga idol, nagpakulo na ako at ito na nga mga idol. Ayan na. So iinom na tayo ngayon mga idol. So ito na mga idol, iinom na tayo. Yan, punong-puno. So yan mga idol. Ingat din. God bless you lagi. I love you all. Pakishare mga idol, idol at pakipollow. Salamat.